La, anong program nyo ngayon?
Gatas at itlog.
Na?
Gatas at itlog.
Hindi, program. Ano yun?
Hindi ko alam.
Nutrition Month.
Ah, susunod ba?
Hmm, o siya yung buka mo. Diba? Ale.
Kalalang
Na, sino?
Ayun o.
Bata. Na, ale. Are na. Wala pa tugot magabi ako. Ano? <laughs> Are, no? O, bala makakulong la naman. Gayang kain ng gayang fourth floor. Hindi kami mag-aral kayo ni. Tatong galaring eskwela. Yan naman, karakal. Ano? Mga estudyante. Areta na magbusan orang kaya reng itik. Ba, nung itang ka na ako, kaya ka rin. Kung madagul lang dili tatalwiyo. Ay, Baby Chloe. Baby Chloe. <laughs> Siyempre, uli pa pakialam ko ay, di pakialam ko rin gamit do. Bala sa alese. Wala tayo mag-sponsor sa system kaya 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 Bicol Elementary, patsaya ako may congressman, patuglog kaya kakarin, di ba? <laughs> Wow. Patsaya meron kulang ko, di lang kong speaker de kaya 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 eskwela kaya Bicol. Ate alam magkasakit. Oh, wala nga pamanong kulang eh, di ba? <laughs>
Naman ito, soy.
Oh, baka kanita ilang mag-feedback, may pakining game.
Pagbati ngayong pagdiriwang ng Buwan ng Nutrisyon na may temang Food.
Ayan. Ang sana lang.
Ikaw nakakaalam yan.
Ban bandang talo yung operator ko ba sound system yan? Ilang taon? Ganito, oh, ganito yung trabaho ko dati. Kaya ngayon, ayan, oh, sa bantalag yan eh. <laughs> Oh, pati player rugo, wala, wala. Nya bandang talo yung may kakapela na lang ay, lupang hinirang.
Oh, ngayon, tayo ay dumako sa isang panalangin na pangungunahan ni A J Bryce L.
Mag-pray. Bata ko. Bata. Oh, isa mo yung magkaya, mag-pray.
Capit.
Biyaya at pagkain iyong pinagkakaloob sa amin araw-araw. Sa pagdiriwang natin ng buwan ng nutrisyon, ipinapa- ipinapanalangin namin ang bawat pamilya, lalo na ang mga bata, na magkaroon ng sapat at masustansyang pagkain. Gabayan mo ang aming mga pinuno at mga eksperto sa kalusugan upang magkaroon ng mga programa na tutugon sa problema ng maltu- malnutrisyon at kakulangan sa pagkain. Ito ang aming hiling at dalangin sa, palang- sa pangalan ni Jesus. Amen.
Galing na ate ako.
Ayan na ilana po. Ayan na ilana pala, oh.
Kumain ka ng upo upang ikaw ay matuto na di na muling magpaloko sa taong biglang naglaho matapos sa'yo'y mangako.
Kain ka ng upo para ika'y umutot.
Boom!
Wala akong maintindihan. <laughs> Hindi maintindihan na memorize na.
Okay, salamat sa masarap na paalala, Grace.
Oh. Alam ba mo nag-memorize? Hindi ko man narinig yung boses mo. Na. Hindi ko man narinig yung...
Dati, bili ka ng biskwit doon.
Oh, hindi ko man narinig yung boses mo. Ulitin mo, ano nga? Sabihin mo. Sabihin mo. Na.
Dati, bili ka bis...
Yung ano nyo?
Gatas at itlog.
Lakas mo.
Gatas at itlog. Pagkain pampalusog. Saging at papaya. Pagkain pampaganda. Uminom ka ng gatas.
Eh, hindi naramdaman. Puta na.
Tata, kasi mga classmate ko
Tanong mo kay teacher mo kung pwede na mo para mauwi na tayo.
Samahan mo ko!
Sige. Ano, paalam na yung muli. <laughs> Okay na daw. Ano sabi? Na? Ano sabi? Hindi pa? Na? Oh, uwi na ako. Peace na. Bye-bye.